Nakita ko si Sayon, mga kainags, naghihintay siya ron. Nakatingin lang siya sa bintana. Nakakaawa. Winter, spring, summer, or fall. Tuloy ang buhay sa Canada. Magandang araw, magandang gabi kung nasaan man kayo ngayong araw na ito, mga kainags. Lalagyan ko lang ng pagkain yung ano, mga ibon. Kasi kahapon pa nanghihingi yan eh. Mukhang maiiwan na naman tayo mag-isa rito kasi nagbabalak pumunta ng Rocky Mountains, Calgary yung ating panganay na prinsesa, no? Bagay, parang hindi ko rin naman kasama rito yung ating panganay na prinsesa, no? Kasi malalaman ko nasa kwarto na lang. <laughs> Lalabas na lang pagka aalis ng bahay or lalabas na lang pagkukuha ng tubig. So bagay, parang hindi rin kami nagkikita rito ng panganay na prinsesa natin, ano? Kasi nga syempre, pag may work ako, may work din siya, nasa galaan siya. Ganon talaga, mga kainags, ano? Ganon talaga. Syempre, yung mga anak natin ay malalaki na yung mga yan. Hindi na katulad dati ng mga bata yan na laging nasa tabi natin, eh, no? Kumbaga ngayon, syempre, enjoy their life, di ba? Nasa tamang edad na sila. Yan yung panganay na prinsesa natin, ano? Meron daw silang outing sa Calgary, Rocky Mountain, dalawang gabi. Sarap naman ng ano nyo, te? Ng outing nyo, Rocky Mountains. Busy-busy, mukhang hinakot mo rito yung pagkain natin, ah. Isang linggo kong grocery ata yan, ah. <laughs> Mukhang nag-alsa balutan ng ating panganay na prinsesa. So hindi, mga kainags, ano, biro lang yun, ano. Yung mga dala-dala niya, binili talaga nila yan. Sariling budget nila yan. <laughs> Hindi yan yung mga pagkain na ginrocery natin nung nakaraan. Ayan, oh, kita nyo naman, mga kainags, ano? Parang kailan lang itong mga bata na to eh. Karga-karga ko lang to eh. Nung nasa Pilipinas pa ako, no? Ganon kabilis ang panahon, mga kainags. Grabe. Ngayon, tingnan nyo naman, no? Nakakatuwa lang, no? Kasi yung mga anak natin, syempre, yung bunga ng ating mga sakripisyo, paghihirap, pagtitiis, ano? Nakikita na natin na nagwo-work. Ayan, tingnan nyo, meron na siyang sariling binabayarang ano, no? Sasakyan. Siyempre, bilang isang magulang, eh, masarap makita ang mga anak na ganyan sila. 'Di ba? Naka na talaga, enjoy life. Maulap-ulap, no? Foggy. Yan. Sige, magpaalam ka na muna kay Sayon. Mamimiss ka niyan. Bihira ka, oh. Iniwan na nga ni Mahal na Reyna, iniwan mo pa, yan, oh. Gusto sumama. Alam niya, alis ka, pag aalis ka, no? Oh. <laughs> Oh, sige na, babay na. Babay na. Babay na, Sayan. Oh, babalik naman yan eh. 2 days. O, sige na. Bye-bye. Ano? Eh, naku, susunod pa yata ate, oh. Susunod pa sa'yo. Sige na. Sige na, babay na. Oh, baka makalabas ha.
Bye, Zion.
Te, ingat ha. Wala na ngayong ating mahal na reyna. Iniiwan na naman tayo. <laughs> Nag-iisa na lang tayo ngayon, ngayong araw, bukas, tsaka sa makalawa. Yan, ako. Nag-iisa na naman tayo. Ingat eh. I love you, mama, chup chup. Si Saya. <laughs> Lungkot. Pambihira, ang lungkot. Ang lungkot ngayon, ano? Tapos malamig pang panahon, pambihira. Wala na si Mahal na Reyna, wala pa yung bunsong prinsesa, wala pa si Ate Pia, yung panganay na prinsesa natin. Mabuti na lang, nandito si Sayon, mga kainags, ano, kahit papaano yung lungkot na nararamdaman natin, eh, mapapawi ni Sayon kahit papaano. Grabe. Tapos yung panahon, kita nyo, no? Malamig-lamig ng konti. Tapos eh, makulimlim. Nako. Tapos nag-iisa tayo. <laughs> Ang bihira. Kain na tayo, mga kainags, ano? Bye, Sayan. Maiwan ka rito mag-isa, ano, ha? Maiwan ka mag-isa rito. Bantay mo yung bahay, ha? Ha? Nako. Good night. Ah, good night. Bye-bye. Okay? Yan, tara, pasok na tayo, mga kainags. Naku, buti naman eh. Lumabas na si Haring Araw ngayong araw na to, mga kainags, ano. Uy, ano yun? Ay, ano to? Ah, ito siguro yung sinasabi nung kapitbahay natin si Dave, mga kainags, ano? Binigay niya to, ano? Binigay niya. Kasi tinext niya ako kanina, nitong kapitbahay natin, sabi niya, meron daw siyang nilagay na pintura rito para daw pinturahan natin to. Yan, nakita niya. Wow, so ang bait talaga ng kapitbahay natin, mga kainags, ano? Yan, no? Shout out kay Dave, no? Dave, thank you very much for the spray paint. Thank you. Yan. So by the way, sinagot na yung mga comment nyo, no? Kasi di ba may mga nabasa akong comment. Dahil mga comment nyo na dapat pinturahan natin tong ating bagong gawang bakod, di ba? So ito na nga, mga kainags, ano? <laughs> Thank you. Maraming maraming salamat sa kapitbahay natin, no? <laughs> Yan, oh, grabe, no? So very supportive talaga tong ating neighbor. Yan. To my neighbor Dave, thank you very much for the spray paint again. Yan, kita nyo naman, mga kainags, ano? Ang luwag, no? Oh, yan, di ba? Ayos. Woo.
Ganda ng araw. Buti na lang, lumabas na si Haring Araw. Pasok muna tayo. Yan, nako. Nako, mukhang sasabit. Medyo napadikit ang ating parada. Sandali lang mga kainags, ano? Sandali lang ah. Lalagay lang muna natin dito. Lagay ko lang muna yung bag. Ah. Yan. O, kita niyo mga kainags, oh. O, di ba? Ayos na ayos, ano? Wow, wow na wow. So tara, pasok na tayo. Baka malate na naman ako. <laughs> Ay, hindi naman ako nalilate, no? Baka tumakbo lang ako, baka tumakbo na naman ako sa clock in, clock out, ano, machine. Yan, so importante, nandito na tayo nakapark sa garahe natin. Yan. So yung pinapakita ko nga pala sa inyo mga kainags, ano, tuwing pumapasok tayo, di ba pinapakita ko sa inyo yung harapan ng kumpanya namin. Kasi kung meron kayo napapansin, may mga ginagawang construction work, construction doon, di ba? Kasi meron tinatayong building doon. Yan, ay gusto ko lang din isama sa mga vlogs ko kasi gusto ko gumagawa rin ako ng documentary, no? Mula nung wala pa yung building na yon, hanggang sa kino-construction na siya, hanggang sa mabuo yung or maitayo yung building na yon mga kainags, ano. Gusto ko lang ma-document. Yan, kaya tuwing papasok ako pag nagba-vlog ako, kinukunan ko talaga siya. At saka syempre, gusto ko rin ma-monitor nyo mga kainags, ano, na before and after. Yan, mahilig kasi ako sa mga ano, yung mga documents, mga history, documentaries, yan, hindi pala documents, documentaries. Mahilig ako sa mga ganyan. Kaya masarap tingnan dati, di ba? Kasi pagdating ng panahon, makikita mo yung isang lugar. Tapos babalikan mo yung time na hindi pa siya nakatayo, di ba? Wala pa siya dati. Tapos ngayon nakatayo na siya. Pag nakita mo yung mga pictures na gano'n, mga kainags, di ba? Parang wow, it's amazing. Yeah, di ba? Parang gano'n eh, no? Yan, so papasok muna ako sa trabaho mga kainags, ano? Titignan ko mamaya kung makakapag-vlog ako sa lunchroom. Itataon natin na walang masyadong maraming tao para hindi naman tayo nakakaabala at nakakaano. Siyempre, kailangan din natin yun mga kainags, ano? Pero tingnan natin kung may mga tropa tayo doon. Ito ulam natin ngayon mga kainags, ano? Salmon, tsaka to. Yan. <laughs> Mukhang hilaw, ano? Pero hindi hilaw to mga kainags, ano? Luto na to. Initin ko lang para mainit-init pa syempre. Initin ko lang sa microwave. <laughs> Parang hindi ano, parang hilaw lang yung ano, no? Pero hindi hilaw yan mga kainags, luto na to. Initin lang.
And every time for 3 hours straight on the screen, we see 60
Papalaban ng Inglisan tong kasama ko eh. Parang dumudugo na yung ilong eh.
The fastest guy in
Inglisan yun boy ah. Palaban ka na Inglisan ah. Oh, pambihira. <laughs>
Just putting it away.
So,
Ala eh, Canada na tayo eh.
Kumpare ko, napalaban ng Inglisan, mga kainags, ano? Ang bihira naman eh. Natigalgal ako ron ah. Ang galing mag-English eh. <laughs> Ano sinabi mo? Ano?
Ang Canada pala, ano, ang Canada sa Pilipinas, isang lugar lang ang magkaparehas ng salita.
Ano?
Sa Batangas.
Tsaka?
Kasi may E.
Eh? Ako nga no. Sa Batangas no. Ala eh!
Ala eh.
Dito sa Canada may A din, mga kainags, ano?
Joke lang ah. Joke.
A? <laughs> Ay, samoy ka na nga. Bira. Gutom lang yan. Bira ka. <laughs> Yan mga kainags, ano? Nainit ko na sa microwave. Uy, kita nyo no? Parang matigas pa. Ayan no. O, di ba? Mainit. So lalagyan ko lang ng ano. Ay, naputol pa. Ano ba yan? Baka mamaya eh. Tingnan natin, baka mamaya may natanggal na ano, makain natin yung yan, hindi, wala dito pa naman, wala naman natanggal na ano, no. Bira, ano. Lalagyan ko lang ng butter mga kainags, ano, yan, oh. Luto na yan eh. Yan, nahiwa na natin, ano. Patatas, tapos lalagyan lang natin ng butter yan. So bali ito na yung pinakakanin ko dito sa salmon natin mga kainags, ano. Sarap. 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 Yung kumpare ko umalis na. Pang-umaga yun eh. Umuwi na ng bahay. Tapos na naman mga kainags, ano? Uwi na naman tayo. Ganun lang kabilis ang 8 oras. Pero alam nyo mga kainags, parang malungkot ako ngayon kasi nakita ko si Sayon mga kainags, naghihintay siya ron, nakaupo lang sa sopa. Tapos eh, nakatingin lang siya sa bintana, ano? Grabe, nakakaawa, no? Eh syempre wala yung ating mahal na reyna ron, ating bunsong prinsesa, wala rin, di ba? Eh tapos yung ating panganay na prinsesa umalis din, di ba? So mag-isa lang tayo sa ano, sa bahay ngayon. Eh tapos umalis pa tayo. Kaya kanina pa naghihintay si Sayon mga kainags, no? Kasi nasanay si Sayon na ano eh, na dumarating yung ating panganay na prinsesa bago mag alas 6 or 6 or 7 ganyan. Ay ngayon, alas 10 na, wala pa rin yung panganay na prinsesa natin. Syempre baka naiihi na yun, ano. Pero alam nyo, ang kagandahan kay Sayon mga kainags, ano, hindi na umiihi at hindi na dumudumi doon sa ano, sa loob ng bahay natin. So kailangan ko magmadali mga kainags, ano. Naawa talaga ako kay Sayon. Siguro ano eh, kaya ngayon talagang ano na, gusto na <laughs> namin bilhan ng ano si Sayon mga kainags, ano, gusto na namin bilhan talaga ng ano, ng kasama talaga, ng kalaro. So nag-usap na kami ni panganay na prinsesa Sabi niya kasi, pa, nalulungkot na si Sayon eh, kawawa naman, nag-iisa lang doon sa ano, kanina pa naghihintay ng makakasama niya, kanina pa raw niya tayo hinihintay, sabi niya ganun. Eh, sabi ko, sabi niya nga pala, baka pwede na natin bigyan siya ng kasama, kaya kahit na wala tayo sa bahay, meron siya nakakalaro, hindi siya nalulungkot. So napag-isip-isip ko mga kainags, ano, tama nga yung panganay na prinsesa ko. Total, sabi niya naman sa akin, sagot niya naman yung vaccine, lahat ng vaccine, anti-rabies, mga anti-parvo, lahat ng vaccine, sagot naman ng panganay na prinsesa natin. So sabi ko, siguro tama nga, no? Kasi naawa talaga ako kay Sayon mga kainags. Kawawa, siyempre parang tao din yan, di ba? Tayo rin, di ba? Ganun. Pag mag-isa lang tayo, tapos ang dilim pa sa bahay. Meron namang ilaw doon, maliit lang yung ilaw. May ano naman, may liwanag naman, pero hindi ganun kaliwanag. Naawa talaga ako mga kainags, uwi muna ako, no? Naawa talaga ako sa'yo, kailangan ko muna umuwi kasi para maano ko siya, mapalabas ko muna siya. So mamaya natin magkita sa bahay mga kainags, ano? Yan, nandito na tayo sa bahay mga kainags, ano? Palabasin ko muna, baka gumala muna kami. Hey Sayon! Hello baby boy! Nung narinig niya kaagad yung kaluskos ko mga kainags, ano, nagbubukas ako ng pintuan, takbo agad sa ano. Grabe, awang-awa talaga ako mga kainags. Parang dinudurog yung puso ko. Grabe. Kahit na pagod na rin ako sa trabaho mga kainags, ano, pero okay lang yan. Basta importante si Sayon, maigala din natin. Kasi syempre kawawa naman, hindi naman nakakapagsalita yan kung ano yung gusto niya, di ba? So ano ko muna, gagala ko muna. Hindi talaga ako makatulog mamaya mga kainags, ano. Pagka hindi ko ginala ngayong gabi si Sayon, hindi ako makakatulog talaga mamaya, makukonsensya talaga ako, grabe. Sobrang awa ako dito sa aso natin na to. Awang-awa talaga ako kahit yung panganay na prinsesa natin eh. Grabe. Panay ang text sa akin eh. Awang-awa rin kay Sayon. Nandito kami sa may highway ni Sayon ngayon. Dito kami dadaan. Ayan, oh. <laughs> Ang daming sasakyan. Bah, matagal-tagal din tayo sayang hindi nakagawi rito ah. Ano? Ano baby boy? Ha? Yan, daan natin siya dito. Ano, ano? Ha, Sayon? Yan. Nako, medyo hindi na ako nakokonsensya ngayon mga kainags, no? Kasi medyo mahaba-haba rin kahit papaano yung nalakad namin ni Sayon. Halika na. Come here. Come here. Come here. Let's go. Mukhang natatakot si Sayon, ano? Mukhang naninibago siya. Ang tagal na kasi namin hindi nakadaan dito. Halika na, let's go na. Huli kami dumaan dito, ano, yung winter yata yun, ano. Halika na, let's go. Let's go. Let's go. Let's go. Halika na, halika na. Uwi na tayo. Natatakot siya, oh. <laughs> Naninibago. Ay, bihira. Ayan, halika na rito. Dito ulit tayo dumaan. Tagal na namin hindi nakadaan kasi dito, eh, no? Naku, uhaw na uhaw si Sayon.
Oh, grabe. Pinawisan ako ron mga kainags. <laughs> Grabe ko makahatak si Sayon. Ang lakas. Grabe, natakot kasi siya doon sa ano, sa highway, no? Doon tayo dumaan sa highway, di ba? Natakot siya sa mga sasakyan eh. Grabe. Pero mga kainags, at least ngayon naigala natin si Sayon. Makakatulog na ako ng mahimbing mamaya. Hindi na ako makakonsensya. Ano? Pagkagising natin bukas, yung bakod natin, ipa-finalize na natin. Butasan na natin yung ano, yung isa, yung kalang para hindi na siya uuga-uga, ano. Kung sakaling lumakas man ang hangin, medyo may pumipigil. Yan, babarenahan uli natin yung semento bukas. Tapos yung mga taas ng bakod, lalagyan na rin natin ng alambre para talagang ano na, final na. So papakita ko sa inyo yung gagawin natin bukas. Yan, tingnan ko. Naku, ganda ng mga damo mga kainags, ano? Green na green. Laking tulong nung ano eh, nung umulan ng mga nakaraang ano, di ba? Araw. Yan, so ito yung sinasabi ko sa inyo mga kainags, ano. Ito, to. Magbubutas tayo dito. Yan oh, yan. Dito diyan, yan. Para dito sa ano na to. Yan. Tapos maglalagay tayo ng alambre. Ayan oh, diyan. Lalagyan natin alambre diyan. Pero yung gilid, okay na yung gilid eh. Pati itong isa yung gilid dito, okay na yun. Dito na lang sa baba. Lalagyan natin alambre dyan sa baba. Yan o, dyan dito. Yan, mga dyan. Tapos ganun din dito. Dyan. Para ano, para tapos na. Wala natin gagawin niya sa bakod natin. Ay, buti naman mga kainags, ano, masaya-masaya talaga ako dahil kahit pa paano naigala natin si Sayon. Grabe. At least <laughs> makakatulog na ako mamaya ng mahimbing. Hindi na ako mababagabagi ng aking konsensya. Ano na naman yan? Ha? <laughs> Ano na naman yan? Ha? <laughs> Ano na naman yan? Ha? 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 Ano na naman? Ano? Nag-enjoy ka ba kanina sa paglalakad natin? Ha? Ha? Nako. Sige, dito ka lang, ano ha? Mag-enjoy ka muna rito dahil ang tagal mong nakulong sa loob ng bahay natin. Sige, katok ka lang pagka papasok ka na, ano ha? Ano? Sige na. Yan mga kainags, ano? Pasok na muna tayo. Pahinga muna tayo. Kakatok naman yan pagka papasok na yan sa bahay. Paborito natin, ice cream. Papalaman natin dito sa tinapay. Syempre naman. Yan lagi ang ginagawa namin pagkagabi mga kainags, ano? Pagka-uwi namin sa trabaho, ito muna ang kakainin namin. Ice cream, papalaman sa tinapay, yan. Pag kinagat, kinain mo, yung hindi ka agad siya natutunaw, parang may ano, may lumalaban, alam niyo yun. Yan, oh, sarap kasi, oh, sarap nito. Sarap kasi nito eh. Hmm? Yan, oh. Naku po, Panginoon. Sarap. Lamig.
Naalala ko nung elementary kami nung 1980s. Bibili kami ng Nutribun. Tapos may mga ice cream na ano, na yung mga dirty ice cream na naglalako, sorbetero sa daan. Iaabot namin yung Nutribun, lalagyan nila ng ice cream tapos magbabayad yata kami ng 25, 25 cents nung araw, ano, mga 1982 yata yun, tama ba ako? 25 cents or 50 cents. 50 sentimo nung araw. Sarap. Papahinga muna ako, napagod ako eh. Ginala pa natin si Sayon, di ba? So inom muna ako ng gatas, ano, para maganda-ganda yung tulog natin. Ah, grabe, napagod ako mga kainags, ano. Hindi na parang ayoko nang tumayo kasi na-relax na yung aking katawan, no? Nakahiga na ako dito sa sopa tapos nanonood na lang ako ng TV. Grabe, nung humiga ako dito, naramdaman ko yung pagod talaga yung ginawa natin kanina. Sarap talaga magpahinga, relax. Pero masarap matulog nito mamaya. So mga kainags, ano, maraming maraming salamat. Hanggang dito na lang muna yung vlog ko. Magpapahinga muna ako talaga, napagod ako. Maraming maraming salamat sa panonood. Yan, hanggang sa muli.